Maswerte kayo. Masaya ang buong pamilya niya.
Bakit ikaw wala ka na bang contact sa kanila?
Simula na maghiwalay sila, nagkaroon na kami ng kanya-kanyang buhay. Hindi naman kasi kami masyadong close.
Bakit ayaw mo na ba silang hanapin sa Davao?
Um, sanay na ako eh. Tsaka, wag na natin pag-usapan yun, baka maiyak pa ako eh.
<laughs> Kung sa bagay, mabuti pa siguro kung enjoy natin tong hangin na to. Magandang view. At saka tong paborito kong bangko. <laughs>
Bakit mo naging favorite?
Hmm. Meron akong nakasulatan dito dati eh.
Paano sulatan?
Mahirap i-explain eh. Parang, parang, pen, parang, wala.
Ano nangyari? Sayang.
Hmm. Gumaganda ka ngayon ah.
Hmm? Ako?
Hmm. Mas maganda ka ngayon kaysa nung una kitang nakita.
Eh kasi naman, mukha akong basang sisiw nung una mo ako makita, di ba?
Alam mo kung anong ibig sabihin? Ha?
Alam ko kung ano ako ngayon, dahil yun sa'yo.
Hindi. Kung ano ka ngayon, dahil maganda ka. Sa loob at labas.
Pero ikaw lang ang nakakita nun kung paano mo ako tignan. Doon ko lang natutunan kung paano ko dapat makita ang sarili ko. Thank you.
Thank you rin.